Hello, good morning. <laughs> Ngayon, pupunta na naman ako sa lagi kong pinupuntahan. Naghahanap ng deals kasi wala akong tawag ngayon, walang gagawin. So, most of the time, ang ginagawa ko ay naghahanap ng deal. Sa mga mahilig bumili, sa buy and sell, yun ang gagawin ko. Exactly, yun ang ginagawa ko. So, ang problema pala, hindi ko makukuha yung video masyado kasi pag nakaharap yung camera sa kanila, magagalit. May experience na ako doon. So, tara na. Wala pa yung mga traffic enforcer. Okay. Mag-left muna tayo dito kasi dadaan natin, itadrop natin si Manang Margo doon sa pinagtatrabahuan niya. Yan. Facility, Convalescent Hospital. Ito, kapag magbabas siya, aabutin siya ng 30 minutes. 30 minutes ba? Meron pang 1 hour, di ba? Meron pang 1 hour. Kaya kung minsan naglalakad na lang siya. Pero ngayon, gamit natin sasakyan, 8 minutes lang. Meron pang 5 minutes. Makukuha natin yan. Pag walang traffic. Okay, sige.
Thank you very much.
Ayan, meron din kumukuha ng mga, anong tawag doon? Ito, recycled. Ang maganda pa sa side street pala, kapag may nakita ka dyan sa gilid-gilid, yung itinatabi nila, yan ay free stuff. Maswerte ka kung mga, lagi sa mayayaman na residence eh. Maswerte ka kapag mamahalin mo. Kahit hindi naman mamahalin, at least yung pwede pang gamitin, pwede mo pang ibenta, mga ganon. Kahit hindi mo kailangan, kunin mo na kasi ang habol nga natin is makabenta. Meron yung konting sira lang, itatapon, ilalagay dyan lang dyan sa gilid. Pero ngayon, ang dami nating kaagaw na. Later, sa susunod pang mga video, kapag may mga nakita ako, magpapakita tayo ng mga halimbawa doon, mga nakikita natin dyan sa gilid. Yung kasama natin na trinap natin kanina, meron siyang bag na Michael Kors. Bago pa lang. Pero ewan kung bakit tinapon. Ganyan naman sila eh. Matapos pakinabangan ng ilang araw lang, itatapon na. Tayo, so mag-U-turn na lang tayo.
Your stories of Eddie Van Halen, and much, much more.
And then, bayad tayo Ng ticket.
K-Earth 101.
Yan. Okay, dito na tayo. So, bayad-bayad. Hindi ko alam kung magkano ngayon, pero mostly $1 or $1.50. Okay, so ayun, kinakabit na.
Natin sa bahay, tignan natin kung ano yung mga nakuha ko. So, may mga makikita ka talaga na first time mo na, ay, may ganun palang product.
Now at Macy's.
Yun yung mga galing sa Amazon.
This is you waiting for dinner on an ordinary vacation.
So, tara na. Okay. Hello. So, andito na lahat yung mga nakuha na natin kanina. So, tignan natin kung ano yung mga nandito. Most na nandito ay yung mga Amazon. Yung clothing, huwag ko nang isali kasi alam na natin kung ano yun. Cortina, medyas, mga dress ang mga nakuha ko kanina sa clothings. Hindi ko na isasali yun. So, tignan natin to. Okay, all set. So, umpisa na natin. Okay, etong nakuha ko to ay pet heating pad. Maraming mahilig dito sa ng mga hayop. Pet, <laughs> sorry. Yung pet nila, mga cat, dogs, heating pad. Parang kapamilya na nila eh. So, heating pad, ibebenta ko dito. Screen, na hindi ko na kanina na And then, alam nyo na kung ano ito. Ano to? Instant easel. Ayun po yung gamit. Dalawa ito eh, dalawa. Instant easel din. So, for display, pwede din advertisement ng mga businesses sa harap ninyo. Pwede.
Oh, coupling sa Pilipinas na ito. And then, meron dito, open box ito, kinuha ko pero bago pa to. Ito ay bar, handlebar and side mirror. Ito, ibebenta ko rin dito online. Ito yung mga mabilis. And then we have a camera strap. Oh, ito yung tigwa $1 ang kuha ko pero tinignan ko online ay $65 each. Ito ay backup alarm. So, kinuha ko lahat kung ano yung meron doon. So, meron akong 5 na nakuha. And then, for musical instrumental cables. Or kahit sa mining, pwede gamitin ito. Rechargeable yung battery niya.
And then, eto lahat kasi ng bahay, merong number yan. So, kapag maglalagay ka ng number sa GPS, i-detect agad-agad. So, eto ay yung marking ng number. Halimbawa yun, oh, ano yung number ng sa house na tinitirhan mo. Pero eto ay unique. Bakit unique? Kasi nakailaw ito paggabi. Solar. Solar. Example, oh, yun, yung, ayun. And then, dito yung number niya. May ilaw doon sa taas na LED light. Okay, wala pa akong nakitang gumagamit dito sa kapitbahay. So, kung hindi ko to ibebenta, kami yung first na may ganito, di ba? Okay, santabi muna natin. And then, oh, eto. Eto, good deal ko ngayon to. Ano ito? Ito ay smart pan tilt camera. Ito pwede mong CCTV, gawing CCTV sa bahay mo. Pero dapat nakakonect sa internet. So yung mga pwedeng gawin nito, baby monitor, business security, home security, elder care, pet care. So lahat pwede mong i-monitor kung anong nangyayari sa loob ng bahay mo. So papaano yung ganon? Mag-download ka ng apps nito doon sa cellphone mo and then pwede mong i-view kung anong nangyayari kahit na nasa malayo ka. Basta ito nakakonect sa wifi. Okay, so ito. Wig. Meron tayong wig. Sino dyan? Nagwi-wig. Alam nyo na to. Closing. And then, ito. Ito, nagtataka ako. Bago ko kinuha, ni-research ko muna. Nakuha ko ng $2. Pero online, i-check ninyo. So, insert ko na lang dyan yung picture kung magkano ito. Ito yung pinaka mahal na good deal ko ngayon. $2 and then alamin natin kung magkano ang presyo. Insert ko na dyan.
Wow!
Ito naman yung mga laruan. Ito yung first na nakuha ko kanina eh. Yung kaninang umaga nung tinakbo ko. Ito, mga laruan. Tatawanan, yung iba dyan, tatawa siguro, oh, bakit bata ka pa, kukuha ka ng, ako kahit na ano, kinukuha ko. Pero hindi basta-basta laruan ng mga ito. May pangalan ng mga ito. Pangalan eh, yun, Tunka. Medyo mamahalin yung mga tungka at saka collectibles.
So, yan ang sa laruan. Hindi. Hello! Oh, so, dito, wrap up na tayo. Ito yung wig pala. Oh, tignan niyo. Oh, ang ganda. <laughs> Pampatanda. Lalo. Okay. So, wrap up tayo. Ang pinaka good deal ko ngayon ay ito. Ito yung sa camera. So, at least ito mapapakinabangan. Bago-bago pa to. Pwede ko tong ibenta or gamitin. May tatlo na ako dito actually. Yung dalawa na benta na. And then, eto. So, eto first time ko pa lang na ibebenta. Ewan ko na lang kung may bibili. Sana may bibili. So, ganun ang laging situation. Hindi lahat sa pagkakataon ay marami kang makukuha na deals. Pero nasa sayo yan eh. Kapag matempt ka talaga na bibili, kahit alam mong wala kang nakita na maganda, ay alis ka na lang. Parang sa casino daw yan. Kapag nanalo ka na ng konti, alis na. Kesa yung mapasubo ka pa na ano, taya ka ng taya, okay, bili ka ng bili na hindi mo naman na kailangan. Dahil sa nakikita mo na mura pero hindi mo nakikita yung halaga or yung value na meron bang kukuha o meron ka bang panggagamitan yan o mai-stock lang sa bahay. Okay, so sa susunod na video ulit tayo. Thank you.